Ang pag-aalaga ng purebred bucks o fullblood bucks ay hindi biro-biro. Ang mga karaniwang purebred bucks ay makukuha minsan sa mga A D G A registered farms. Magaganda ang mga lahing makukuha sa mga breeders na nasabi. Ang aming bagong miyembro sa aming herd na si Flavio. Ito ay anak ni Bruno, isang A D G A registered na madalas naming ipakita sa aming mga vlogs.
Alright!
Ang nanay naman ni Flavio ay isang pureblood din. Sa vlog na ito mga ka-sideline ay tutukuyin namin ang mga issues na kailangan nyong harapin kapag kumuha na kayo ng inyong purebred na bucks. Hayaan nyong ipresenta muna namin ang mga naging problema at pag-solve sa mga ito sa bandang hulihan. Panoorin hanggang huli ang video na ito. Mag-subscribe na dito sa ating channel na sideline dot P H. Bisitahin nyo rin kami sa aming Shopee at Lazada. I-download lang ang app, i-search at i-type ang Mang K AgriVentures at pwede na kayong mag-order. I-follow at i-message nyo rin kami sa aming Facebook page na sideline dot pinas. At ka-sideline, join na sa ating official Facebook group na Kamali.
Ang dahilan sa pagkuha ng pure breed.
Tulad ng nasabi na namin noon, pinakapraktikal ang mag-alaga ng upgraded goats. Pero kailangan na kailangan pa rin ang mag-upgrade into F one, F two, F three, F four o maging three-way cross. Ang dahilan sa pagkuha ng pure breed ay para mag-improve ang lahi ng ating herd. Dapat lumaki sila. Dapat mas madaming gatas ang maibibigay at dapat mas madaming karne. Ang hindi pag-improve ng ating herd ay nangangahulugan na mababawasan ang ating pagiging competitive. Ang goat farming mga ka-sideline para sa ating mga goat raisers ay hindi lang po hobby. Dapat itrato itong parang negosyo. Kung ang iba ay nag-a-upgrade ng herd at ikaw ay hindi, mapag-iiwanan ka ka-sideline.
Unang problema, nutrisyon ng isang purebred buck.
Kapag nagawi kayo sa mga breeders, unang mapapansin ninyo ay malalaki ang mga kambing nila at malulusog.
Wow!
Ang tipikal na kinakain ng mga alaga nila ka-sideline ay silage, legumes at feeds. Ang mga kambing nila ay hindi po ipinapastol. Ang issue ngayon, lalo na kung pinapastol mo lang ang herd mo ay pagpapastol. Oh, no! Hindi marunong sa pastulan ang bagong kambing mo.
Pangalawang problema, ang selos at aggression ng isa mo pang buck.
Kung katulad ninyo kami ka-sideline na for upgrade purposes ang pagkuha ng buck, mayroon na din kayo malamang na buck sa pagdating ng inyong purebred. Pansin ninyo kaagad na ayaw ng dati ninyong buck ang bago ninyong buck. Sure kami nito ka-sideline na sasaktan niya ito.
Oh no! Pangatlong problema, ang pagbabago ng kapaligiran at paraan ng pag-aaruga.
Kung dati-rati ay nasa loob ang inyong buck sa pinanggalingan nitong breeder farm, ngayon naman ka-sideline ay lalabas na ito.
All right.
Mainit sa labas. Maraming mga kasama ang inyong bagong buck. Kapansin-pansin ang pagiging malamya at kawalan ng gana sa unang linggo. Ito ay natural ka-sideline, pero dapat may solusyon kayo bilang isang goat raiser.
Ang aming mga naging solusyon.
Sa unang issue ka-sideline, dapat talaga hindi mabago ang diet ng inyong bagong kuha na buck. Kausapin ang pinanggalingan na goatfarm na pabilhan din kayo ng pagkain ng inyong buck, silage at feeds. Hindi talaga dapat mabago ang diet ng inyong kambing. Mawawalan ito ng gana, pero dapat kapag nagutom ito ay makakain pa rin nito ang dati niyang kinakain. Munting reminder lang mga ka-sideline, kaakibat ng pagkuha ng purebred ay pagpapakain ng feeds. Huwag nang subukan tanggalin ang goat feeds. Kahit two percent lang ng body weight ang feed sa diet ng kambing, dapat ibigay pa rin ito. Dito sa farm, ang bigay namin sa aming goat ay four hundred grams ng Rumsol a day. Nagkataon na nagtampo ang aming bagong buck at hindi na rin ito ginalaw ang dala-dala naming silage oh, no! sa pinanggalingan nitong breeder farm. Pinakain namin ito ng freshly cut na pakchong, yung thirty-day-old pakchong lang para malambot. Ang observation namin ka-sideline ay mas gusto nito ang pakchong na kainin kumpara sa ibang damo.
Sa unang dalawang araw ay kakaunti talaga ang kinain. Maliban sa pakchong ay hinanap namin lahat ang maibigan nitong kainin para lang hindi pumayat ang aming bagong buck. Humanap kami ng malalasang mga damo sa paligid na gusto nitong kainin, wild passion fruit at kung ano-ano pa. Sa pangalawang issue mga ka-sideline, syempre, hiniwalay namin ang aming senior buck. Noong ilabas namin si Flavio para isama sa pastulan ay pinasolo namin ang buong herd. Ibig sabihin ka-sideline, wala itong maaaring makalaban na buck. Mahirap isama ang alinmang senior buck dahil aatakihin ito at lalong maninibago. Lumipas ang limang araw sa pastulan bago namin isinama ang aming senior buck at sa nasabing panahon ka-sideline ay medyo kaya na ng aming junior buck na si Flavio ang aggression ng aming senior buck.
Oh yeah!
Sa ikatlong issue mga ka-sideline, para mapaglabanan ang anumang stress ay kinumpleto namin kaagad ang vitamins and minerals sa first week pa lang ni Flavio. Nagbigay kami ng A D E, B-complex, calcium at iron.
Amazing!
Nag-deworm na din kami sa pangatlong araw ng aming buck. Nagbigay din kami ng preventive antibiotics. At kung pansin ninyo ka-sideline, panay inom lang ang inaatupag ng inyong kambing, magbigay din kayo ng hydrolyte katulad ng V twenty-two para naman magkalakas ang inyong bagong kambing.
Hindi lang dapat na ipapastol.
Ang pagpapastol ay paraan lang namin para makuha ng kambing ang sa palagay naming proper sun exposure at maitaas nito ang herd mentality. Hindi kasi maigi sa isang kambing na mas gusto nitong makasama ang nag-aalaga kumpara sa kamukha niyang kambing. Ang herd mentality ka-sideline para sa amin ay importanteng ugali na dapat makuha kaagad ng alinmang herd member. Pero ka-sideline, nasa sa inyo kung ayaw ninyong ipastol ang inyong kambing. Kapag galing na sa pastulan ng aming buck, pinakakain pa rin namin ito ng dalawang beses para madaling makabawi. Pinapakain namin ng pakchong, katuray at feeds ad libitum. Ibig sabihin niyan ka-sideline, hanggat gusto ay pinakakain namin para madaling makabawi.
All right!
Saka na lang namin babawasan kapag alam na naming nakabawi na ito.
At bago kami magtapos, huwag na kayong magtaka kung hindi marunong bumaba at umakyat ng mga baitang o hagdan ang inyong buck. Malamang dahil nga intensive ang pagpapalaki sa kanila, unang pagkakataon nito ang pag-akyat at pagbaba ng mga baitang. Sa mga nagtatanong, bakit kasi hindi pinalalabas ng mga goat breeders ang kanilang mga kambing?
Hmm.
May mga advantage din po kasi ka-sideline ang intensive farming. Kaunti ang parasitic infestation at mas madali silang mapataba.
Wow!
Kung magpapastol ka man o hindi, ka-sideline, alagaan ninyo ang inyong goats. Ka-sideline, ikaw ba ay nagsisimula pa lang sa goat farming? O kaya naman nagnanais maging isang breeder? O pwede din naman nag-a-upgrade ng inyong herd kung naghahanap kayo ng magagandang breeds katulad ng F one, F two, F three, F four at pure breeds. Halika na't i-follow at i-message nyo kami sa Kamalig. Ka-sideline, bukod sa aming Facebook page, inaanyayahan po namin kayong i-message din at i-follow kami sa Shopee at Lazada. I-search at i-type lang po ang Mang K Agriventures. Shout out po sa ating mga ka-sideline sa kanilang walang sawang pagtangkilik sa ating Shopee at Lazada na Mang K Agriventures. Shout out po kina Chris Meliza, Rem Pongda, Mark Matthew Bendillo, Shirley Naluz, Neil Francis, J. Mail De Villa, Jameson Tamboa Pau Pau Raz, Ira Belonia Domingo, Jonathan Bosita, Day Angel Poultry Supply, Hershey at Melvin Baro. Samahan nyo kaming muli mga ka-sideline sa mga susunod pa nating pag-uusapan dito sa channel. Mag-subscribe na dito lamang sa sideline dot p h. Kami po ang inyong lingkod na si Aga kasama si Mang K para sa sideline dot p h. Happy goat farming mga ka-sideline!